Umuwi po siya sa Pilipinas noong February twenty nineteen.
Okay.
Tapos po pa- prior to that, magkarelasyon na po sila sa F B.
Okay.
Magka-chat na po sila. Bali nung February twenty nineteen po, pag uwi niya, ayun po, nagkaroon na po sila ng relasyon. Tapos po, February twenty twenty po, nag-open ako ng restaurant.
Oh.
Yung babae po, eh, kabatch ko nung college, kaibigan ko po.
Oh. Eh, ba't mo pinasok sa restaurant mo kung ganon?
Kaya, February twenty twenty po.
Ah, pero lately mo lang nalaman.
Kaya po nung Feb- yes po, nung February po,
Pero bago siya, bago siya pumasok sa inyong restaurant bilang isang cook, wala ka pang hinala noon.
wala pa po. Alam ko po na merong babae, pero hindi ko po akalain na siya. Kasi dito po, normal lang naman po yung mga kilos nila eh. Hanggang sa March po, nagdududa na po ako kasi iba po yung trato ng mister ko dun sa babae.
Paano po halimbawa?
Tapos po, hindi po siya nagagalit. Tapos nagkaroon po di po ba ng pandemic? So kailangan po namin mag-provide ng transportation para sa mga tao ko.
Hmm.
Isa po siya sa mga sinusundo.
Okay.
Sabi ko, bakit palaging sa harap nakaupo yung babae? Eh di ba bawal nga kasi social distancing.
Oh.
Sinita ko po siya noon. Tapos po, ayun.
Ah, siya po yung driver, Mister Man driver, tapos yung cook sa, sa Francis sa tabi niya.
Yes po. Yes po. Tapos po, after po, after two months po, kasi sabi ko parang masyadong malaki ng abala na hatid sundo yung mga tao. Total naman po, nasa I- G C Q na, baka pwede na po i-stop yung transpo, sila na po yung sumundo. Nagalit po sa akin yung mister ko noon, nung pinapa-stop ko na yung pagsundo. Tapos po, Sir Raffy, meron po kasing C C T V sa kitchen. Sa C C T V po sa kitchen, nakikita ko po silang dalawa na naglalambingan.
Okay.
Pero wala pong nagsasabi sa akin hanggang sa may nag-message lang po sa akin sa Facebook, anonymous. Sinabi po na may karelasyon daw po yung mister ko.
Oh.
Sir Raffy, nandito po siya.
Ayan ba? Sige, kausapin natin.
Nanggugulo po.
<laughs> Pinag-uusapan natin.
Oo nga po.
Andyan lang pala mismo sa tabi nyo. Okay. Christopher, eh, ma'am, kausapin natin si Mister Okay.
Wag na po muna, Sir Raffy, kasi kailangan ko po talagang maibuhos muna lahat para maintindihan niyo po.
Ah, ah sige. May boss muna. Ma, ma'am.
Tapos po, yung mga staff ko po pala,
Oh.
yes po, yung mga staff ko po pala na iba na matagal na sa akin, one year, more than one year na po nilang alam.
Ah, para maging patas din naman tayo, ma'am, kausapin natin ngayon si Mister na nandyan na pala sa tabi mo, nakikinig kanina pa.
Opo.
<laughs> Sir Christopher. Mister Christopher? Sir? Nasaan na si Mister? Ma'am? <laughs>
Tanghali po, Idol.
Palitan lang pala to. <laughs> Mister, maganda.
Sir Tanghali po. Opo, Sir Idol, totoo naman po nagkamali ako, Sir Idol eh.
Ah, ah, inaamin mo.
Kasalanan po talaga ako eh.
Oh.
Opo, humihingi naman po para po sa pamilya ko po.
Ah, okay. Eh, eh, mapapabilis tayo.
Mga anak ko.
So, may, sige sir, mag-public apology ka na sir. Nakikinig si Missus Sige po. Um, pwede bang tumabi si Missus Missus? Pwede ba tawagin si Missus Tabi mo para mas maganda yung nag-uusap tayo rito?
Opo.
Missus, magkatabi sila.
Opo.
Para at least harapin mo, harapin mo si Missus Sir, dapat makita ka sir.
Opo.
Upo ka sir. Gusto ko dalawa kayo nasa frame. Sir, wag ka mag-frame. Missus Nawala.
Kaya ako po.
Ma- Ma'am,
Yes po.
hinawi mo siya. Ma'am, ang gusto ko sana magkatabi kayo para kausapin ka niya, magsusorry siya, ma'am. Pwede ba? Kasi inaamin niya pala, ma'am, eh, hindi na siya nagdi-deny. Okay ba yun?
Maraming beses na sorry. Kaya lang po hindi ko na po talaga kayang tanggapin yung sorry niya.
Ay, ayan, okay.
Kahit na po gawin niya, hindi ko na po talaga matapos.
Ayan, ayan, ma'am, gusto, ma'am, gusto namin mapakinggan, nang nagsisisi siya at nagsusorry. Uh, Sir Christopher, ayan na.
Ilang beses na po
Mag-sorry ka sa tabi mo, si Missus Sige, kausapin mo.
Humihingi ang tawad po sa kanya po eh.
Ano ang tawag mo?
mo.
Sige, mag-sorry ka.
Si mama eh.
Oh, sorry ka, sir. Sir.
Sorry na sa lahat na eh, para ba sa pamilya ko kasi wala tayo. Matagal na natin.
Sir, alisin mo ng face mask mo. Total, mag-asawa naman kayo, magkasama kayo sa bahay. Sir, you don't need to put a face mask. Okay lang yun, sir, kasi magkasama naman kayo dyan sa bahay. Yan. Maski alisin mo na, sir, yung barubal mo sa ulo, sir, para... Yan. Okay, sige, sir, kausapin niyo po si Missus Go ahead, sir.
Sa mama eh. Tawad na lang mama.
Sir Raffy, so po, pero kaya po ako tumawag sa inyo para po sana humingi ng tulong na masampahan siya ng kaso.
Ah.
Sobra po kasi yung ginawa niya.
Ah, pero ma'am, nagmamakaawa na ito.
Po, Sir Raffy, normal naman po, di po ba na nambababae yung, I mean, hindi normal. I mean, marami naman po talagang mga lalaki na nambababae, mga babae na nanlalalaki. Pero ang alam ko po, hanggat maaari, itatago mo yung kabit mo eh. Di po ba?
Oh.
Pero ito po, dala po dito sa resto. Tinira po sa iisang lugar kung nasaan po yung pamilya niya. Tapos po, kahit po nandito kami, gumagawa po ng kabalbalan. So, no.
Yeah. Yung cook, ma'am, nandiyan ba yung cook? Hindi, sir, ma'am, pabayaan niyo na po si sir.
Wala na po.
Wala na, umalis na. Ah, Sir Christopher, Sir Christopher, diyan ka lang muna, ma'am.
Yes po.
Sir Christopher, mag-sorry ka kay ma'am. Sige, kausapin, mag-sorry ka. Gusto namin pakinggan. Sige, laksan mo.
Ayoko.
Nakakahiya ka, nakakahiya. Sir Raffy, nakakahiya po.
Ma'am, nagpapakumbaba na nga eh. Oh.
Yung mga anak ko, Sir Raffy, nakaka-
Oh. Ma'am, ilan ho bang anak niyo, ma'am?
Tatlo po.
Ilan taon po yung, uh, ilan taon po yung bunso?
Dalawang babae po. seventeen po.
Oh, bata pa, ma'am. Eh, baka naman ma'am, bigyan mo na another chance. Baka pwede.
Hindi na po siguro talaga, Sir Raffy.
First time lang niya ba ginawa to, ma'am? O paulit-ulit na? First time to, o second time, third time?
Paulit-ulit po, pero ito lang po yung dinala sa amin eh. Siguro po mahal na mahal po yung babae. Kasi kayang-kaya pong gawin yung mga nagawa niya eh.
Christopher, sino mas mahal mo, yung cook o si missus?
Please po.
Oh, yun naman pala, ma'am.
At tignan niyo sir, mas mahal niya daw. Ibig po sabihin, mahal niya din.
Ah, sinabi niya, mahal, mahal ka rin daw niya.
Oh.
Oh. So, Sir Christopher, pag nasa loob ka ng kulungan, ikaw yung magiging cook doon sa presohan.
Wow, ha?
Oh. Sir,
Magpa-file po talaga ako ng kaso para sa kanya, Sir Raffy. Deserve naman po niya yun eh. Kung naging masama man ako.
hindi niyo na, ma'am, hindi niyo na mapapatawad? Sir Christopher, sabi po ng mga netizen, wala raw pong luha lumalabas sa mata niyo.
Po.
Ba't ganon?
Sir po, meron po, sir.
Baby, lumayo ka naman, nakakahiya ka, nakikita ka pa.
At huwag kang mamunas dyan sa, sa barabal ni ma'am, L B yan.
Alis lang, baby, umalis ka na. Magkaroon ka naman ng kahihiyan. Umalis ka na.
Wala nang pag-asa talaga, ma'am.
Wala na po talaga.
Okay. Sir, baka kulang pa, sir, sa konting uh, hingi ng sorry. Baka gusto mo, sir, uh, medyo bumaba-baba ka ng upuan at nakatiklop yung mga paa mo.
Sir Raffy, Sir Raffy, paano ko po yan, pa, paano ko po yan papaniwalaan? Nung pong, nang, nung pong nangyari yung pagkakabuking sa kanya, nung binigyan ko po siya ng ultimatum, nagpunta po ako sa barangay ng babae, tinawagan po agad niya yung babae na papunta ako. Kaya po nakaalis po doon sa kanila.
Mm-hmm.
Tapos po, Pagkatapos po nun, Sir Raffy, nagkita pa po sila nung hapon. Tapos umuwi po ulit siya. Tapos po humingi na naman po siya ng sorry, paluhod-luhod po siya. Tapos pumunta lang po, di, po ako dito sa restaurant namin. After po nun, nagkita na naman po sila, dun pa po siya natulog.
Nako po. Ah, si Christopher, ma'am, pwede makausap ulit. Christopher. Christopher.
Kaya lahat sinasabi niya,
Ma'am, sino yung tumawag kay Christopher? Christopher, may tumawag sa'yo. Narinig ko yung ring ng telepono eh. Sino tumatawag sa'yo, Christopher?
Mag-deliver po, sir.
Ano, ano? Mag ah, deliver.
Nag-deliver po ng pagkain, sir. Tinatanong ko anak ko.
Akala ko si Cook tumatawag sa'yo.
So,
Magdi-deliver ka.
palagi po yung tumatawag.
Ma'am, pag nakulong ito, sino pa magdi-deliver sa restaurant mo?
Mahiya ka nga.
Pwede ba? Buhay ko'y nasa iyo.
Daddy, Sir Raffy.
Ma'am, ganito ang gagawin natin, ma'am. Ma'am, ganito ang gagawin natin. Bigyan ko kayo ng five days, ma'am. Hindi, ma'am, seryoso to. Pagdating po ng uh, Friday, uh, wala pong nangyari, ganun pa rin po yung inyong desisyon, then magkakaso tayo laban sa kanya. Ito po ang sinasabing cooling, cooling off period. Tingnan natin, ma'am, kung uh, kaya niya pa kayong hilutin, magsisisi siya, kung ano pa magagawin niya para mapaamo kayo. Kapag hindi niya po nagawa yon, hindi niya na-fulfill yon, then magdidemanda tayo. So I'll give you five days. Babalikan namin kayo by Friday. At ito po ay gagawin ko alang-alang po sa mga bata niyo.
Okay.
By Friday, kung walang pagbabago, ma'am, yung inyo pong pakiramdam, yung inyo pong uh, sama ng loob, hindi pa nag, nag, naghupa, then kasuhan natin siya. Okay, ma'am?
Sige po. Okay po.
Okay, for the meantime, Christopher, Christopher, magpakitang gilas ka, mag-sorry ka, pakitang gilas ka.
Thank you po. Po. Huwag ka na gumanyan.
Christopher, Christopher.
Sir Raffy po. Sir Raffy, sige po. Thank you po.
<laughs>
Thank you po, Sir Raffy.
Okay. <laughs> Okay. Uh, babalikan natin sila. Ayan, medyo naputol. Baka eh, pinutol ni ma'am. In-off ni ma'am dahil meron silang ginagawang mga sweetness. Okay lang yon. Kailangan yon. Kailangan yon.